Sarap nito. Baby, ano pang inaantay nyo? Mga pare, tara na sa bahay. Uumpisa na natin to.
Sa mga ka-Watch and Learn, nandito ako ngayon sa palengke. Naghahanap ako ng ating uh, i-content ngayong araw. So nakakita po ako ng isda at yun po ang ating gagawing uh, yun po ang ating iluluto ngayong araw. So watch and learn. But, but for anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng upload ko. Please don't skip my ads. So samahan niyo po ako. Tayo ay maghahanap ng uh, ating ikikilaw ngayong araw na to.
So ayan, sige, hanap tayo. Ayan, may tulingan, may mga maliliit na isda. Ayan. Oh.
So ito po ang ating napili. Magkano pa ang dorado, ate? two fifty po. two fifty. So paano po ako ng dito sa banda rito?
Pangilang slice po to?
Hindi, basta isang putol lang po.
Isang piraso?
Isang pirasong putol na ganito. Ako na po bahala. So ito po yung... Ayan, so meron po silang mga isda rito. Sariwa, sariwa. Parang, parang ako lang.
Oh my gosh!
A few moments later.
Ito na po ang ating nabiling uh, isda na gagawing kilawin. So meron po tayong kamatis, uh, sili, sibuyas at luya. Siyempre lalagyan po natin ng kalamansi. So watch and learn po. Uumpisa na po natin ang ating uh, kilawing uh, isda. So ayan po, gayahan na po natin ang ating isda. Tanggalin na muna natin po itong kanyang itlog. Masarap po itong itlog, oh. So ayan. Lagyan natin ng... So natsyempohan ko, sariwan-sariwa, oh. Ang ating isdang dorado. So ayan, oh. Sariwan-sariwa, oh. So tanggalin lang natin sa kanyang buto. Ayan, oh. Masarap to pang ulam, masarap din itong pampulutan.
So, ganyan lang po kasimple po gawin itong pagkikilaw ng isda. Kagaya na sinabi ko kanina, ito po ay napakasarap na pulutan at higit sa lahat, masarap din po itong ulam. So, mamaya titikman po natin kung gaano kasarap ang ating gagawin. Yan. So, pagkatapos nito, ilagay po muna natin dyan. Yan. So, yan, babaran po natin ng suka para po siya ay manuot na po ang kanyang lasa. Yan o. Yan, haluin natin. Ayan, kasama po yung kanyang uh, pinaka-itlog. Opo, napakasarap naman ito eh. So, ngayon po naman, maggigayat na tayo ng ating mga pansahog. So, lalagyan po natin siya ng kamatis. Ayan. So, ang masarap na kamatis na ilalahok natin dyan ay yung hindi pa masyadong hinog, kagaya nito. Para hindi masyadong uh, malabsak. Ikaw, kung gusto mo din ng pipino ang ilagay mo, walang problema. Ako kasi mas gusto ko yung kamatis. Ayan, pampaganda ng kutis.
Wow.
At sibuyas. Ayan. Hindi mawala po luya. Ito po ay hinugasan ko na po ito. Ayan, no? Then, hindi po mawawala sa akin ang siling green. Ayan. Siling green po yan. Ayan, no? So, kung may siling green, meron din po tayong siling pula. At natural po, ingatan po natin huwag kumamot ng itlog. <laughs> Kasi po, ay talagang ma mahalang to. Maanghang po talaga ito. Sana hindi po ako makalimot. Ayan, no? At higit sa lahat po, ayan, yung atin pong kalamansi. Ayan, no? Uha! So, yung mga halagang limang pisong kalamansi, eh, pwedeng pwede na po. Okay, so, ayan, uumpisa na po natin ang ating paghahalo ng ating kilawin. Masarap na kilawin. Talagang uh, ang kapugian ko talaga ay lutang na lutang, no? My gosh.
Watch and learn.
Ayan, o, umpisa na po natin ang paghahalo. Ayan, o, lagyan po natin ng kaunting uh, suka kasi kanina nilagyan na natin to. So, bali, hindi ko na po hinugasan yan kasi sariwa naman ang ating isda. So, itinatapon ko lang po yung pinag uh, babaran kapag ka medyo hindi sariwa ang isda. Pero nakita nyo naman kanina, sariwang sariwa, oh. So, una nating ilalagay ay syempre yung ating sibuyas. Ayan, sibuyas po muna ang ating ilalagay. Haluin natin. Ayan, oh. Sunod natin yung luya. Ayan. My goodness. Ay, napakasarap na nito eh. Wow. Ilagay na rin natin yung sili. Green. Then haluin natin mga kapatid, mga ka-watch and learn. Ayan, ganyan ang paghahalo ha. Napakasarap na nito. Aba, talagang wala akong masabi oh. Then ilagay na po natin ang ating siling pula. Ayan. Ano ba naman yan? Natat natatakam na ako eh. Pambihira oh. Higit sa lahat, ilagay na natin ang ating kamatis. Pampaganda ng kutis.
Yes!
My gosh. Yan, din halu-haluin lang po natin. Kalain nyo. Dumami po. Ayan, so pigaan na natin ang kalamansi.
Wow.
Ayan, oh. Ayan, kalamansi po. Kailangan madami-daming kalamansi ilalagay mo para masarap ang ating, uh, yun, nakita nyo, amoy na amoy na. Naku po, kung naandito lang kayo. So, lagyan naman natin ng kaunting uh, aji. Pampalasa lang. Ayan. Tapos, lagyan natin ng, lagyan natin ng uh, pamintang durog. Naku, ayan na yan. Ah. Kita mo yan? Ayan, oh. Wuha! Ang sarap naman nito. Tingin na tingin pa lang, oh. Napakasarap nito. Baby, ano pang inaantay nyo? Mga pare, tara na sa bahay. Uumpisa na natin to. Oh.
So, ayan na po ang ating uh, kilawing uh, dorado. Ayan.
So, ayan na po. Titikman na po natin ang ating ginawa. But before anything else, dasal muna tayo. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, yan, titikman na natin ang ating uh, kinilaw na isda. Ayan po, oh. Wow. Kita nyo yan? Oh. Wow. Napakasarap naman ito. Ah, shout out muna sa ating mga tropa. Kay Mark Adja sa Mafia Group. Sa kay paring Renjo Yapi, kay Sarinomel Fam Vlog, kay Kuya North T V, kay doon sa utol ni Kuya North T V, kay Kuya Bangis. Magandang tanghali sa iyo dyan. At sa mga subscribers ko, yung mga nagpapa-shoutout sa akin, yung sa Gal- Galatians, Thessalonians, uh, Philippians, and Colossians. So magandang uh, tanghali sa inyo dyan. Kain tayo. Ito po yung aking ginawang kilawin na dorado. Napakasarap. Wow! Sige, kain tayo. O, kita niyo yan, oh. Aba, talaga naman. Hmm. Ang sarap magkamay. Hmm. Um, ito po ang kagandahan pag nasa probinsya ka. Hmm? Masarap ito, puro laman. Walang tinik. Hmm. Mga taga Samar daha isak, maupay nga udto yung tanan nila. Ano naman alibi. Hina Dexter, mga pinsan ko dyan. Ang aking yutang natawhan.
So kapag sariwa talaga ang isda, manamis-namis. So gamit ko ngayon yung aking nabiling na wireless mic para iwas sa abala sa mga sound sa labas. So first time ko nagkilaw ng dorado. Mm, ang malimit kong ikilaw kasi yung mga isdang bato. So first time ko, napakasarap din pala. Naghahanap sana ako ng ano, ng tuna. Kaya lang napakamahal. <laughs> Ito kasi, mura lang. Pero, um, panalo. Panalo ang lasa. So, itry nyo sa inyo kung paano magkilaw ng isda. Sundan nyo lang po kung paano ko ginawa. Ah, ang anghang. So hanggang dito na rin po yung vlog ko. Maraming salamat sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Mga utol ko, magandang um, tanghali sa inyo dyan. Bye-bye po.